Good morning, mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of 13. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go!
So for today's video, eto at napakaaga pa nga lang talaga pero excited na excited na nga talaga ako na ipabuo kay Dada. Ito nga po pala nabili ko na mosquito net. Actually, kagabi ko pa yun sana gusto ipabuo, ang kaso nga lang medyo mahirap buuhin kaya naman naisipan ko na ngayong umaga na nga lang. Tignan nyo naman nga ang mga supportive kong parents, talaga naman for the excited nga rin ang mga person dahil nga maganda na nga raw ang tutulugan ko dito sa kabilang kwarto. Sobrang ganda kasi nito dahil magkakaroon ka na nga agad-agad ng instant na kwarto. Yes po, opo, yung mismong kulambo talaga yung magiging bahay natin for today. Bahay, kulambo pala. Fast forward, ina-assemble na nga po pala dyan ni Dad at medyo nahirapan talaga kami dahil medyo nakakalito rin talaga. Confusing ba? Confusing, dami mong nalalaman, be. Wait, si Dada na nga po talaga yung pinagawa ko dyan dahil alam ko na wala naman talaga akong matutulong pero medyo tumulong din naman ako nung malapit na matapos. Sabi nga ni Mama Nyos ko, magmamala Disney princess na naman nga raw talaga ako dito sa kwarto. After nga po palang mabuo, ayan nga tilalagay na nga po pala dyan yung kurtina at ito na nga talaga yung final touch. Grabe, sobrang ganda. Napaka Disney. Disney Princess! Diba nagulat ako dahil saktong-sakto nga lang talaga dyan yung higaan ko, as in parang sinukat lang talaga. Pakadami ko na naman nga dinadaldal kaya naman kung gusto nyo rin nga talaga ito, lalagay ko na nga lang talaga yung link dyan sa comment section.
By the way, fast forward, eto at kinahaponan naman nga po pala, eh nag-ayos naman nga ako dito dahil meron na naman nga po pala kaming pupuntahan. O diba napakadami namin pinupuntahan. Pero this time hindi ka talaga mag-e-enjoy dahil kakabahan ka. Char. Ano naman nga po kasi talaga naka-schedule yung injection ko. Kaya naman for the go na tayo, mga be. Grabe, kinakabahan na naman ako. Siyempre, Emela. By the way, hindi na nga ako masyadong kinabahan dahil alam ko na nga kung gaano kasakit yung injection sa akin at medyo nawawala rin naman talaga siya. By the way, ang theme nga ng ate mo for today's video ay Barbie girl. Kaya naman, ayan, naka-pink nga ang ate mo. Mga hindi nga po nakakaalam na dapat hindi ko na nga ito i-share pero i-share ko na rin nga talaga sa inyo. Every 21 days nga po talaga eh meron po akong injection. Di po ako nakagat ng kahit anong animals, mga be, dahil nga po pala sa sakit ko nga po pala na rheumatic fever. Actually, ayoko talaga magpaturok dahil takot talaga ako sa karayom dahil never pa naman akong tinuturukan since bata ako. Siguro oo, tinurukan na ako pero super baby ko pa nung kaya naman hindi ko pa talaga yun namamalayan. No choice nga ako, ito na nga lang talaga ang nag-iisang paraan para nga talaga gumaling ang ate girl nyo. Kaya naman sige, turukan nyo na po ako araw-araw. Ala hindi, wag ganun, napakasakit. Bali ay nakarating na nga po pala kami doon nga po pala sa papaturukan and ayan, for the ready na nga ang ate girl mo. Sabi ko, bibidyoan ko nga yung pag-iyak ko at in the ending naman nga eh hindi naman talaga ako umiyak, mga jay, tumawa lang ako. Ko ba papatak na yung luha ko, bigla akong natawa kaya naman umurong tuloy. O, diba? Sumakses ka, step by step nga lang. Alin, bago nga po pala kami umuwi, dumaan na muna nga po pala kami sa Puregold dahil nga gusto lang namin magchika-chika and tumingin-tingin nga talaga kung ano mga pwedeng mabili. First time nga talaga namin bibili dito, mga day, dahil nga hindi pa naman nga talaga nagkakaroon ng Puregold since ever dito nga po pala sa Daet. Fast forward, nung malapit na nga po pala kaming umuwi, bigla nga po pala lumakas yung ulan kaya naman tumambay na muna kami ni Mama at nagutom nga ang personality kaya naman bumili nga siya dyan ng siomai. Tapos bumili na rin nga po pala si Mama ng fried noodles. Tapos ako naman eto, siopaw. Grabe, parang ayaw nga talaga kami pauwiin ng ulan.
Grabe.
Grabe, super lakas. Parang hindi na nga talaga siya titigil. Kain nga lang po pala kami dyan.
Gil.
Tapos maya-maya na pumunta nga po pala kami sa taas dahil hindi pa naman nga talaga huraw. Wala lang, titingin-tingin lang kami kung ano mga pwedeng mabili dito kahit hindi naman talaga kami bibili. Ayaw nga ni Mama umakyat dahil baka mabudol na naman daw siya.
Char.
Pero tignan nyo naman, yung Basudenyang Vlogger nyo ang nabudol dito sa mga rush. Perfect na perfect kasi ito pupuntahan nga namin sa susunod na araw.
Guard.
Kaya naman ay napabili na nga talaga ang ate girl mo. Napakaganda ng mama ko be, para siya ditong 9. Diba napaka-random.
Is.
By the way, umuwi na rin nga po pala kami kahit umuulan, laban-laban na talaga yan. By the way, napakarami ko na naman nga dinadala.
Ban.
Patapos na nga po pala ang ating video. Kaya naman yun lang. Salamat. Bye-bye and God bless. Thanks for watching. Mwah!